Hi guys, good morning. Maglalakad-lakad ulit ako, no? Pupunta ako sa bahay ni Mudra. Check upin ko lang tong dadalhin ko dun sa kanya. Kinoki Cleaning Detox Foot Pads. Ito yung nilalagay sa paa, no? Para makasipsip ng ano, toxin, no? Dito. Oh, overnight yan, ipapats nyo dun sa talampakan nyo. So, gumagamit din kami nito. Ayan, no? Kinoki Cleansing Detox Foot Pads. Tapos, meron ding Bitoon Herbal Oil. Para sa mga inflammation naman to, no? Ano ko rin sa kanya. Ibibigay ko rin doon. Then, t-shirt. T-shirt ba to? Shirt. Yan. Siguro para sa Santa Cena. Yan. Ito naman, dress. Guyabano leaves, no? Ginagawang tsaa to, no? Kami, umiinom din kami nito. Naglalaga lang kami ng ilang dahon. Then yung sabaw noon, pag kumulo, yun yung palalamigin namin, tapos iinumin namin. Isang baso lang, no? Bago matulog. Anlene. Anlene Gold 5X. Ito yung, kasi pagka tumatanda na, medyo lumulutong na yung ating mga buto. Ito, okay sa kanya to. Gatas. Anlene. Then, etong oats. Pwedeng lutuin na to ng ganito or lagyan ng konting chocolate, no? Champurado. Yan. So, yan na lahat. Maglalakad lang ako papunta doon sa house ni Mudra. Okay. Lakad na, guys.
Okay, okay pala rito. Ingat lang kayo pagka ano, pagka sa paglalakad kasi yung mga kasalubong, ano sila, maraming tricycle, ah. Yung mga bata pumapasok sa school. Busy pa, peak hour. 8, ano pa lang naman kasi. Pasado alas 8 lang umaga.
Sino kasama mo?
Malapit na, guys. Ayan. Tingin-tingin din dun sa mga ano, no, mga tricycle na mabibilis yan. Pasukan pa pala ng mga bata, no, pasado alas 8. Mga bata pumapasok sa school. Yan. Yung school nila outside sa kanilang barangay. Andito medyo maluwag na rito. Wala naman ang tricycle. Yung school naman dito, ano na yan eh, walking distance na sa mga bahay. Kaya swerte rin yung mga naka-enroll dito sa malapit, no? Parang elementary and high school yata yun. Paliko na ako kay Mudra.
Morning.
Morning.
Ay, ayuda?
<laughs> Ayan na. Dito na ako kay Mudra. Doorbell lang na.
Anay! Okay. Ay guys, nandito na ako. Ito na. Okay na. Na-deliver ko na. No? Yung Anlene, yung Coach, Colleen, tsaka yung damit, no, blouse, tsaka t-shirt.
Kailangan 4:30, nakabihis na ako.
Okay guys.